Nakahinga raw ng maluwag ang liderato ng Senado matapos na suspindihin ng COMELEC ang pagproseso sa mga inihaing pirma para sa People's Initiative. Paglilinaw naman ng COMELEC, walang expiration ang mga nakalap na lagda. Magbabalita, Simon Gualvez.
The Commission en banc, by a unanimous decision, decided to suspend any and all proceedings concerning the People's Initiative.
Ito ang announcement ng Commission on Elections o COMELEC matapos ang halos dalawang linggong pagtanggap ng ahensya ng mga pirma kaugnay sa sinusulong na People's Initiative para sa Charter Change. Nais nilang reviewin o aralin muli ang Implementing Rules and Regulations o I R R sa COMELEC Resolution ten six fifty na unang inilabas noong twenty twenty. Kabilang sa mga hindi umano malinaw sa kasalukuyang I R R ang usapin sa pag-withdraw o pagbawi ng pirma, mga oposisyon, pangunguna ng barangay sa pangangalap ng lagda, pati na ang isyu ng pagbabayad kapalit ng pirma.
Eh, ang tanong, ano ang gagawin kapag kami napatunayan talagang namili ng boto? Anong gagawin mo sa signatures? Per signature ba? O wholesale ba? O paano naman yung may kasalanan sa pamimili ng signatures? Ganun na lang ba? So, wala po doon sa rules.
Kaya pati local COMELEC offices, hindi na rin muna pinatatanggap ng mga nakalap na pirma para sa People's Initiative. Nasa safekeeping daw ngayon ng COMELEC ang mga nauna nang naipasa. Wala naman daw kasing expiration ang mga pirmang ito.
Halimbawa po, yung mismo mga proponents sa kanilang palagay, dapat muna nilang withdrawin yung mga pirma na yan sa aming mga local COMELEC dahil, dahil mas gusto nilang sila ang mag-safekeep nito. Okay lang po yan. Bibigyan, kasama po sa magiging instruction namin yan sa aming mga local COMELEC.
Sa ngayon, dalawang daan at siyam na ang bilang ng mga legislative districts na nagsumite ng signature pages. Katumbas daw ito ng halos pitong milyong individual na pirma. Walang binigay na timeline o deadline ng COMELEC sa gagawin nilang review sa implementing rules and regulations kaugnay sa People's Initiative. Kung tutuusin daw kasi, administrative duty lang naman daw ito na kailangan pa rin munang may maghain ng petisyon bago nila harapin at aksyonan. Paglilinaw din ng COMELEC, walang political pressure at wala raw silang pinanigan kaugnay sa inilabas na desisyon. Welcome development naman ito sa Senado na una pa lamang ay tumututol na sa People's Initiative.
Nakahinga ako ng maluwag, lalong-lalo na nung na, nakita ko na sa news na naglabas po ng pahayag ang COMELEC. Talagang naluha po ako. And for the institution, for our democratic principles, for the systems of checks and balances.
Sabi ni Senate President Migz Zubiri, mismong si Pangulong Bongbong Marcos daw nagsabing ipag-uutos niyang ipatigil ng People's Initiative. Kakausapin din daw ni P B B M ang pinsang si House Speaker Martin Romualdez.
The President is set to appeal to the House of Representatives and the other People's Initiatives initiators to stop this dreaded P I Or their version of the People's Initiative. In his words, Madam President, my dear colleagues, it is getting out of hand.
Sa kabila nito, tuloy pa rin ang pagdinig ng Senado ngayong araw sa umano'y suhulan kapalit ng pirma para sa People's Initiative. Ako, si Mon Gualvez, para sa one P H.